Hello, good morning. So mag-aala 1:30 na po ng umaga. Talagang nagising po ako dahil napakalakas po ng ulan. Para pong may bagyo. Nakakatakot po. Ayan po ang aking bintana, basang-basa. Grabe. Napasok ang tubig. Naku, Diyos ko. Huwag naman po sanang bumagyo at ako'y nag-iisa dito. Ito po ng cellophane para hindi po pumasok lahat ng mga tubig sa loob. Ng cellophane ang bintana. Diyos ko. Ano po ang loob ng aking kwarto. Huwag naman sana kung malakas na malakas itong bagyong ito. Nakakatakot. Mag-isa lang po ako dito. So, 2:00 na pala. 2:30 na po pala ng umaga dito at akala ko po 1:00 pa. So, dahil po sa lakas po ng ulan at hangin, ay hindi po nyo marinig talaga ang boses ko. So gusto ko sana matulog na, pero nakikiramdam po ako kung ano po yung lakas po talaga ng ulan na ito. At baka po makatulog ako na mahimbing eh lumakas po ang hangin. May kailangan po maging alerto po ang Inay Banak. So, may gana po ako talaga, inaantok na po ako. At medyo para pong tumila-tila na po ang ulan. Pero malakas. Pero marinig po natin talaga, marinig po natin na malakas pa rin ang hangin sa labas. Ayan ako. So naramdaman ko po na medyo okay na po. Kaya tutulog na po ang Inay Banak. Good night po muna sa inyong lahat.
Good morning. Titingnan po natin kung ano po ang kalagayan sa labas. Diyos ko, gigising na ng Ibanak. At napakaingay ang aking alaga. Ang aking pusa. Natin ang labas. Ayan po. <clears throat> Medyo madilim pa rin po ang kalangitan. At para nagbabadya pa rin po ang ulan. <coughs> Ano aking pusa? Good morning. Ano ga? Wala kang pagkain, anak eh. Ha? Baby ko? <laughs> Ano? Ha? Oo. Mamaya. Gigising lang na inay. Tara, tara, dini. Shh, dini, dini. So, titingnan na po natin ang labas. Yan, medyo nainit na po. Salamat po. Ayan po rin po ang aking isang alaga. Napakagala, ano? Good morning, ha? <laughs> So, medyo maganda na po ang kalangitan, ang panahon. Mami!
Amo.
Good morning!
Morning.
Lakas ng ulan kagabi. Ano?
Taga-looban yata yung kumuha ng tuta. Puntahan natin.
Oh.
Kapatid ng ina ni... Kapatid na ina ni Sandra.
So, ayan po pala, sabi ni Mami, yung pala nakakuha po kay Coco, kay taga roon po sa looban. So, pumuntahan po namin ni Mami. Ano po? Ano, makita ko si Coco. Namiss ko din naman si Coco. Ang lakas ng ano kagabi, ano? May bagyo?
Ha?
Kagabi meron? Meron?
Sino?
May bagyo kagabi?
May uwan.
Ang lakas ano, ulan.
Oo, lakas nga.
Katakot eh. Nagising ako. Wala, oh.
Tumulo ulit doon eh. Tumulo sa iyo.
Opo, nilagyan ko po ng ano.
Diyos ko.
Opo.
Tumulo nga eh.
Yan, Diyos ko po naman.
Tumigil na yan eh, malakas.
Ito po yung ina ni Kokak. Ayan, nasa styrofoam. Talaga naman. Ayan po, Diyos ko. Siyempre, marami po mga puno ng atis sina Mami. Ayan po, ang dami. Ayan. Kaya lang po, eh, hindi pa po mahinog, kaya hindi po pwedeng kuhanin pa. Yes. At syempre, meron din pong dragon fruits. Nag-iisa. Ayan. Dragon fruits. Ay, talaga naman. Pwede ko nang kuhanin yon. Ay, sarap din po ng dragon fruits.
Manok po kaming alaga. Yan po, si B1 at si B2. Hello, hello, hello. At yung alaga namin mga loro dito ay wala na po. Namatay na po yung lima. Kasi pinasok po sila nung daga. Yan. Yan, pupunta po kami ni Mami. At kukunin ko na po si Kokak. Kapalit po nito. Ayan po, puntahan po namin sa looban. Mami, dahan-dahan kayo dyan. Baka kayo madulas ha. Dahan-dahan. So, nandito na po ako sa looban. Talagang dito po ako dati nakatira. Talaga namang laki na pinagbago. Ang dami po mga apartment na. Ayan, kasama ko si Mami. So, malapit na po kami sa bahay ng pagkukuha na namin ni Kokak. Sana nandun po. Oh, hindi alam. Ayun eh, binili ko pa ng gatas at mga ano. At pinaliliguan lagi. Timo itsura, ang ganda.
Lagi niya dinadala yun sa parlor.
So, ayan na po. Kinuha ko na po si Kokak. Kokak. Nasa si Kokak? Kokak. Ano ko?
Daddy!
Ayun pa si Kokak? Kokak!
Yung lalaki ba?
Hello, baby Kokak. Ilan ba kilo niyo? Dalawa?
Hindi, isa lang.
Isa lang.
Eh, hindi yung isa, ano yan? Parang mamamatay na yata yan.
Ba, hindi na mo? Tuwa ba tayo? Balik si pa yan sa akin. Ayan, magandang ano, ayun eh, oh. Ang balahibo.
Mahulog, mahulog.
Wala, anak eh. Kukunin daw yan eh. May may-ari daw niyan eh.
Nako, Diyos ko po. Yung balbong palang isang nana ko.
Ayan, alam, liit nga yung tiyan niya.
Ayun pala po, namatay si Kokak po, namatay. So, ito po yung isa inaalagaan ko. Wala na po si Kokak. Diyos ko, wala po akong magagawa. Ayoko na nga pong kunin kasi ako'y ano, naaawa din nga po sa aso at ano. Diyos ko. Nang kinuha ko po yung aso, umiiyak yung bata. Sorry po. Diyos ko po. Umiiyak yung bata. <laughs> Naiyak na. Ito po si Coco. At si Coco pala ay namatay na. Oh, Diyos ko. Oh, bebe. Love mo. Love na love ko rin ito eh. Siya hindi ko na kukunin.
<laughs> Eh, ginagamit mo eh.
Hindi ko na kukunin. Bibigay ko na po ito, mga sister. Eh, talaga naiyak po yung bata. Eh, talaga wala po akong magagawa. Baka mabayaan, no? Bibigay ko na po.
Ay,
Diyos ko, naiyak po yung bata. Hindi ko naman kaya na makita ang bata naiyak na ito. Kaya diyan ka na muna.
So si Coco po ay namatay.
Dalaw-dalawin mo dito.
Wag na na ha, wag na mag-iyak ha. Oh, wag na mag-iyak, hindi ko na kukunin yan. Diyos ko, naiyak pa yung bata. Hindi ko na po kukunin. Naalis na po ang Inay Banak at hindi ko po talaga na maatim naman ang ina. Naiyak po yung bata. Nang kinukuha ko <laughs> yung aso, napamahal na po. Kaya ibinigay ko na po. Tsaka hindi naman maalagaan din ito. So ayan po si Coco. Si Coco po ay namatay na pala. So, bye-bye Coco. Bye-bye bebe. O ayan na, iniwan ko na. Wala iyak ha. So alis na po kami ni Mami at naghihintay na po si Mami. Hindi po. Ayan. So ayan, iniwan ko na po yung ase. Naiyak po yung bata kaya hindi ko ano. Naiyak po yung bata.
Ba, ay papaano eh?
Ayan na. Hindi ko, Ayan na po.
Ay, paano?
So ayan, uwi na po kami ni nanay. So ayan, uwi na kami. Hindi ko na kinuha si Coco. Ay, Diyos ko. Hanggang kami ni nanay at naambo na ni mami. <clears throat> So hanggang dito na lang po pagbablog ng Inay Banak. Maraming maraming salamat po. Wala na po tayong magagawa at wala na po si Coca. Hanggang sa muli po. Bye-bye.